Oo, 27, 28.7 billion pesos. Pira na, naging bato pa. Oh, ano? Tama lang yan na hindi na pinautang. Ah, kasi nga, napakalaki niyan, 20, 28.7 billion. Inutang nila doon sa Korea, South Korea, para sa infrastructure loan. Dahil sa potential na corruption to the Philippines, goodbye ang 28.7 billion. Ha? Tama lang yan. Alam niyo kung bakit? Hindi naman mapupunta yan sa mamamayang Pilipino eh. Kayo-kayo lang dyan maghahatian. Kayo-kayo lang dyan maglulukuhan. Ala, kung kanino-kanino na yan kasi malapit na ang eleksyon. Budget nyo yan sa eleksyon eh. Gagamitin nyo lang yan. Ha? 2028. Ilang taon na lang. Kaya tama lang yan. Wala na. Umpisa na yan. Inumpisa na ng South Korea ha. Ang Pilipinas, utang ng utang ng utang. Samantalang hindi naman nakikinabang ang taong bayan. Saan napupunta? Kayo-kayo lang yan. Napakasayang ng pera. Di ba kayo naawa sa bansa nyo? Hindi ba kayo naawa sa ano? Kahit kunting awa nyo sa puso nyo? Para sa taong bayan? Para sa bansang Pilipinas? Ha? Kunting hiya naman. Umpisa na yan ho. At lalaganap na yan. Kumalat na ang chismis na yan. Kumalat na yan lahat dahil pinost na yan ng South Korea. Kahit saan bansa pa kayo manghiram, iisa lang din yan ang sasabihin. I-deny niya na lang yung mga loan nyo. Loan kayo ng loan. Nilulubog nyo sa utang ang Pilipinas. Pero saan napunta? Kayo-kayo lang ang naghahati. Tapos magdi-deny. Kampi dito, kampi doon. Ha? Kayo-kayong magna, lahat. Kapwa magna, sila-sila lang din nag-i-interviewhan, sila-sila lang din nagtatanungan. Di ba? Kaya ganun, kasi mayroon tayong mahinang leader, wala tayong magawa dyan. Huwag niyong antayin na matulad kayo sa Nepal, matulad sa Indonesia ang mangyayari. Kaya sana, ibalik niyo yung mga pera. Dali na solusyon na yan. Ibalik niyo ang mga pirang kinuha niyo sa taong bayan. Yun lang. Oh, good job, South Korea. Sabihin man, mahirap yan, hindi yan ano sa Pilipinas. Walang magawa kaysa ilubog niyo sa utang ang Pilipinas. Bakit? Kung ibibigay ng South Korea yung inuutang, i-grant nila yung inuutang ng Pilipinas, ano sa palagay nyo? Mapupunta, makikinabang ang taong bayan? Tama lang yan, oy. Ah, ewan. Bahala kayo dyan. Basta tama yan. Good job sa South Korea. Bye.